Tignan nyo ha. Tignan nyo kung gaano kagago yung sistema natin. Ikaw, lalaki ka. Kailangan mo magtrabaho, kailangan mo magsipag. Kailangan meron kang napatunayan. Kailangan mataas yung estado mo sa buhay. Kailangan maganda yung trabaho mo. Kailangan mong gawin lahat yon. Kasi bakit? Kasi mamaliitin ka ng mga tao. Kasi kailangan pasok ka sa standards ng taste ng mga tao. Kailangan mong gumapang. Kailangan mong gawin lahat para i-accept ka lang ng society. Igagala mo yung babaeng mahal na mahal mo kasi nakaipon ka na ng paunti-unti dun sa kakarampot mong kinikita sa trabaho. Gusto mo siyang dalhin sa kung saan, pakainin, i-date, para lang mapatunayan mo sa kanya na mahal na mahal mo siya. Anong sasabihin ng mga kaibigan niya? Ano ba yan? Saan ka ba dinala niyan? Turo-turo? Tabing kalsada? Food trip? Anong sinakyan nyo? Nag-tricycle lang kayo? Di ka man lang pinag-grab ng jowa mo? Di ka man lang dinala sa mamahaling restaurant? Buti pa yung boyfriend ni ano? Nabibili yung mga gusto ng girlfriend niya. Nadadala sa mamahaling restaurant. Pero yung jowa mo, ba't ganyan? Sa kabila ng lahat ng pagsisikap mo, sa kabila ng lahat ng paggapang mo, pag-grind mo, may nasasabit, may nasasabi pa rin yung mga tao sa paligid mo. Ang kupal, di ba? Alam nyo kung ano reality? Only women, kids, dogs, or any other pets are loved unconditionally. Pero tayo mga kalalakihan, kailangan meron muna tayong napatunayan. Ano trabaho mo? Ano ba, mataas ba sahod yan? Malakas ba kumita yan? Mataas ba posisyon yan sa trabaho? Baka tambay lang yan. Ito yung realidad na ang mga kalalakihan walang karapatang mahalin sila kapag wala silang tira. Real talk lang to par kasi walang nagsasabi nito sa social media. Anong punto ko dito? Gusto nyo ng gender equality, dapat tratuhin nyo din yung mga lalaki ng pantay. Diba? Hindi yung porket nakita mo yung tropa mong babae na yung boyfriend niya ay naibibigay lahat ng luho, ikukumpara mo na. Knowing na nakikita mo naman na nagsisipag yung lalaki, i-eetsapuwera mo na. Diba? Men doesn't deserve to be treated in a harsh way just because they're not successful yet. Nakuha nyo? Siyempre, hindi to maiintindihan ng mga mabababaw yung isip tsaka ng mga paspoil. Pero kung nakakaintindi ka, alam kong alam mong nangyayari to. Baka lang sakaling bumukas yung isipan mo. Hindi lang yung mga babae, pati pa yung ibang mga taong nakapalibot sa mga lalaking to. Hindi porket hindi pa successful yung lalaki, mamaliitin nyo. Nakuha nyo? Peace out.